Ilang araw bago ang February 25, tuloy-tuloy na nadadagdagan ang mga grupong nais lumahok sa People Power Anniversary. Kabilang narito ang iba't ibang mga eskwelahan. Tanda ba ito na sa gitna ng katiwalian at maling pamamahala, buhay na muli ang diwa ng EDSA? Sa ibang balita, coal mining sa Lake Sebu, South Cotabato, dahilan ng pagpapalayas sa mga residente. At sa Samar, mga sundalo dapat daw managot sa pagkamatay ng dalawang magsasaka. Yan at iba pang balita ang tutukan natin dito sa ALAB. MAALAB na pagbati, Pilipinas! Hindi simpleng pag-alala sa EDSA People Power ang gagawin ng iba't ibang grupo ngayong darating na February 25. Pagpapanagot sa nangyayaring korupsyon ang tampok daw ngayong taon sa EDSA Anniversary. Gaya raw kasi noong panahon ng diktaduryang Marcos, same-same ang kinakaharap ng bansa ngayon. Laganap na katiwalian, nagtataas ang presyo, at matinding abuso sa kapangyarihan. Kaya naman iba't ibang grupo ang nag-bolt in para sa People Power Anniversary na iisa ang hiling.
Natutuwa tayo magsama-sama ang iba't ibang mga grupo batay sa common na kahilingan. Buhayin ang diwa ng EDSA People Power, singilin si Marcos, panagutin si Duterte, litisin si Sara.
Patuloy na dumarami ang mga grupong gustong lumahok sa EDSA Anniversary, hindi lang sa Maynila kundi sa iba pang bahagi ng bansa. Senyales daw ito ng disgusto ng taong bayan sa lumalalang katiwalian sa bansa.
Nag-umpisa yan ng sama-samang pagkilos noong January 31. Palatandaan nito na lumalakas ang panawagan natin na sobra na, tama na. Ang February 25, panandang bato yan eh. Milestone yan sa ating kasaysayan dahil sa araw na yon napatalsik natin na isang diktador.
Sunod-sunod din ang pagsuspende ng klase sa maraming paaralan kahit na ginawang special working holiday ni Pangulong Marcos Jr. ang February 25 mula sa dating regular holiday. Para kay Father Gilbert Sales, presidente ng isang Catholic Schools Network, may responsibilidad ang mga paaralan na ituro sa kabataan ang halaga ng EDSA People Power.
Ini-instill natin sa mga kabataan ngayon is to have a critical mind, to look at reality, especially events in history, na hindi lamang nagdidepende ang ating realidad sa mga fake news na pinipedal ngayon sa social media.
Hindi nga lang daw dapat pagbabalik tanaw lang ang ginagawa tuwing EDSA anniversary, kundi ang pag-uugnay ng kasaysayan sa kasalukuyan Lalo daw ngayon na talamak ang abuso sa kapangyarihan.
Gusto natin na by commemorating EDSA People Power, that they have a grasp of what had happened in history so that they do not, first of all, repeat history and they do something about their present situation today.
Ilang araw bago ang February 25, naglunsad din ng mga aktibidad ang iba't ibang youth groups para kondinahin ang anilay kawalan ng aksyon ng Marcos Jr. Administration sa lumalalang kabuhayan ng mga Pilipino. Gayon din sa pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal gaya ni Vice President Duterte.
Yung pakikilahok natin sa EDSA February 25th, isa itong panawagan para sa buong bansa na hindi tayo magpapatinag sa any type of aggressions of the Marcos administration.
Para sa mga grupo, ang tunay na pagsasabuhay ng diwa ng EDSA ay ang pagsisigurong mapapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian at maling pamamahala.
Magkaroon ng accountability ang lahat ng mga kurap, hindi lang si Sara. Magkaroon ng accountability ang mga politiko na ginagawang negosyo ang kanilang pwesto. Yun ang mensahe ng EDSA.
Hinihiling ko sa lahat ng hanay ng kabataan, mga mamamayan, batayang sektor ng lipunan, na sama-sama tayong kumilos sa February 25.
Peace over conflict and love.
Sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin, dumadagdag pa ang balitang tataas ang pasahe ng Light Rail Transit o LRT1 simula sa Abril. Para sa mga pasahero, hindi makatarungan ang fare increase na ito. Alamin sa aming report.
Nagpiket ang mga miyembro ng Bayan Muna sa Monumento Station ng LRT para ikondena ang nakaambang taas pasahe ng LRT1. Anila, pasakit ang fare increase sa commuter lalo sa gitna na nagtataas ang presyo ng pagkain, langis at bilihin.
Pag tinaas ang pasahe, kawawa ang mga taong bayan. Malaki mawawala sa kanila. Mababa na nga ang sweldo ng mga taong bayan.
Inaprobahan ng pamahalaan ang petisyon ng Light Rail Manila Corporation, ang pribadong kumpanyang nag-ooperate ng LRT1, na taasan ang pamasahe simula April 2. Ito na ang pangalawang beses na nagtaas ng singil sa LRT sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Bago umupo ang Pangulo, nasa 15 to 20 pesos lang ang single journey ticket. Pero ngayon, tumaas na ito sa 20 hanggang 50 pesos.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Binatikos naman ng Makabayan Coalition ang Marcos Jr. Administration dahil pinaboran na naman daw nito ang tubo ng mga kumpanya kaysa bigyang pansin ang mga ordinaryong Pilipinong hirap na sa pagbabudget. Ganito rin ang tingin ng mga nagpiket sa LRT1.
Yung mga malaking kumpanya, ang humirit ng taas, agad-agad, tataas sila.
Kami mahirap, marami pa, pag-uusapan pa. Kapag malaking kumpanya, hindi man tataas. Katulad LRT.
Imbis na fare hike, giit ng grupo na ibasura ang pabigat na kontrata ng pamahalaan sa private operators ng LRT1 at siguruhin tunay na makamasa ang public transportation sa bansa.
Sa Lake Sebu, nagulo ang dating mapayapang pamumuhay ng mga residente nang pumasok ang coal mining operation sa kanilang barangay. Narito ang aming ulat mula sa South Cotabato.
Daw masakit sa buot namon nga gulpi lang gid kami naghalin sa Sitio Aboy. Kay tungod kami bago nagsulod ra ang kumpanya, kumpleto na kami, may kuryente, tubi, tanan.
Isa si Rix Mosquera sa mga residente ng Sitio Aboy, Barangay Ned sa Lake Sebu, South Cotabato na pinaalis para bigyang daan ang pagmimina ng coal. Isa sa pinakamaruming source ng enerhiya ang coal, pero pinapayagan ng Department of Energy ang pagmimina nito. Sultan Energy Philippines Corporation ang may kontrata sa coal mining sa lugar. Sakop ang Sitio Aboy sa mga lupaing miminahin ng kumpanya. Noong 2010, binili ng San Miguel Energy Corporation ang Sultan Energy kasama ang dalawa pang coal mining companies. 17 ektaryang lupain sa South Cotabato, Sultan Kudarat at Sarangani ang miminahin ng San Miguel.
Pero pag abot sa kumpanya, sobra pa sa gingira ka. Kaya alangan, mahalin ka man dayon. Pero ti, way kami mahimo, amo na kami subong.
Napilitan si Rix at ang kanyang kapatid na si Helbert na ibenta ang lupang kinatatayuan ng bahay nila noong 2022 dahil ginigipit daw sila ng mining company. Pero hindi na pumayag ang magkapatid na ibenta pa ang lupang sakahan.
Na ang amon pangabuhian, mga apo ko sina, sir, hindi na madula ang akon nga lupa. Sir, ang lupa ko, sir, hindi ko gid ibaligya na sa inyo.
Para kay Bishop Alan Casicas ng Diocese of Marbel, mahalaga para sa simbahan at komunidad na tutulan ang pagmimina dahil sa epekto nito sa kalikasan at buhay ng mga residente.
Ang issue kasi dyan, hindi lang na may mina, nadi-displace yung mga tao sa lupa nila. Matindi pa doon para hukayin, sirain yung lupa, para kunin lang yung maruming coal <laughs> sa ibaba, na sa itaas nun, napakagandang lupa na nagbibigay magandang hanap buhay sa mga tao at nagpapaaral ng kanilang mga anak.
Tanong tuloy ng obispo, katanggap-tanggap ba ang pagmimina kung wawasakin nito ang lupang nagbibigay ng kabuhayan at tirahan sa mga komunidad?
Wala pa nasulod ang minahan diri, sir. Grabe ang amon nga produkto, grabe. Sakto na kami sa karsada, may tanan kumpleto na kami diri. Subong nabudlayan na kami subong ka uma kay tungod Wala na kami sing agyan, ma'am, nga magpagwa sang amon nga produkto kay tungod ari, ma'am, landslide na.
Matapos pang paalisin sa tirahan, hindi na rin malayang nakakadaan ng mga residente para pumunta sa kanilang sakahan. Noong April 2024, inaresto ang magkapatid na Mosquera nang dumaan sila sa mining site papunta sa sakahan dahil sinira ng mining operations ang kalsada. Kinasuhan sila ng kumpanya ng trespassing at grave threats, pero ibinasura ito ng piskal dahil walang sapat na ebidensya.
Dako ang pasalamat namon kay pag-abot sa prosecutor na ang amon nga kaso na dismiss. Kaya mo amon ang kinagbato namon sa kumpanya, ang karapatan namon, sir. Kay may area kami dira.
Giit ng mga residente ang karapatan nila sa kabuhayan, gaya ng malayang makapunta sa kanilang sakahan, habang tinututulan nila ang pang-aagaw ng mining company sa kanilang lupa.
Sa akin talaga yung kung may tawag na yung sparks of hope, nauna sa mga tao talaga, no? Parang minsan may pagkakataon, parang ayaw na namin eh. Pero yung mga tao doon sa ayaw umayaw eh. May isa o dalawa talaga pamilya nagpaiwan doon. Hindi nila binenta yung lupa nila.
Dagdag pa ng obispo, dapat panagutin ng kumpanya sa mga paglabag sa karapatan ng mga residente at pagsira ng kalikasan.
Be aware of what San Miguel is doing in Lake Sebu. Pressure them to stop coal mining in Lake Sebu. Sa akin, malinaw, very irresponsible talaga sila. And they should be made accountable.
Abangan ang susunod naming ulat tungkol naman sa epekto ng maruming coal mining sa kalikasan.
Hustisya ang sigaw ng mga kaanak ng mga magsasakang pinaslang ng mga sundalo sa Samar na pinalabas ng militar ng mga rebelde di umano. Bakit patuloy ang paghahasik ng takot ng mga sundalo sa mga baryo? Alamin ang buong detalye sa aming ulat sa Rights Watch.
Ibinalita ng Armed Forces of the Philippines nitong Pebrero na dalawang miyembro raw ng New People's Army ang napatay nila sa isang engkwentro sa Paranas, Samar. Pero sabi ng mga kaanak at kapitbahay ng mag-amang pinaslang na sina Raymart at Renato Gabac, mga sibilyan ang dalawa. Ayon sa kanila, papauwi ang mag-ama mula sa pagkakaingin noong February 5 nang pagbabarilin ng mga sundalo. Iba raw ang suot na damit ng mag-ama pag-alis ng bahay, pero tila binihisan daw at tinaniman ng baril para palabasing engkwentro ang nangyari.
Sundalo ito nga ginpusil la ba hin waray la. Kay ano daw la nga ira pag-insugad, dapat ira na la ginpaagi. Waray na la nira pagpamusila. Di kaya gindakop, tapos ginkadala na ha barangay, pwede man nato igpakiana ngada kon mga taga dinhi ba gud talaga ini. Pero may-ada ngani ira mga kuan, an ira ID, nagkawagra, national ID, voters ID.
Wala rin umanong naganap na engkwentro sa lugar kung saan pinatay ang mag-amang Gabac, ayon sa pahayag ng New People's Army. Malayo raw ang lugar ng insidente sa pinangyarihan ng engkwentrong binanggit ng AFP.
Pero hindi ito ang unang beses na may pinaslang na magsasaka pero pinalabas na NPA. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr., may 54 na sibilyan na raw ang pinatay at inulat na kasapi raw ng NPA, ayon sa datos ng Karapatan. Sabi ng grupong Tanggol Magsasaka, ang ganitong mala martial law na sitwasyon sa mga baryo ang hindi laging nababalita.
Minimilitarisa yung kanayunan. Dahil una, siyempre yung malawak na lupain sa bansa ay yung gusto nilang mahawakan ng malawak na lupain, gamitin para sa negosyo. Ang resulta, siyempre, ang tatamaan ng pangangamkam ng lupa ay yung mga magsasaka. Siyempre, tututol ang mga magsasaka. Kaya gagamitin talaga yung militar para pwersahin yung mga magsasaka, yung mga katutubo na umalis din sa kanilang lupang sinasaka, lupang ninuno.
May planong pagmimina sa isla ng Samar. Para sa Tanggol Magsasaka, hindi malayong ito ang isa sa mga dahilan ng matinding militarisasyon sa Samar. Ayon sa grupo, militarisasyon ang ginagamit na paraan para mas madaling takutin ang mga magsasaka.
Libo yan na mga pamilya, yung mga dislocate, yung kabuhayan, paninirahan, yung kinabukasan ng kanilang pamilya, mga anak ay naapektuhan. Kaya yung panawagan natin na dapat itigil ang militarisasyon sa kanayunan, lalo na na tumatama doon sa mga sibilyan na hindi naman kumbatan. Kasi yun naman ang tinatamaan ng operasyong militar sa kanayunan, yung mga magsasaka pangunahin.
Naranasan mismo ni Ronnie Manalo, isang magsasaka sa Bulacan, ang walang tigil na panghaharas mula sa mga sundalo. Sa katunayan, sinampahan siya ng kasong terorismo ng 80th Infantry Battalion pero na-dismiss ito kamakailan lang.
Yung kaso ko ay patunay lang na ang layunin lang talaga ay patahimikin sa ganong paraan ng mga magsasaka. Kaya ang panawagan ko sa mga na naging biktima na katulad sa akin ay dapat ay magpatuloy tayo sa pag-iit ng ating karapatan. Wala namang ibang paraan kundi lumaban. Talagang kailangan may managot.
Kay diri man ito tama na nga kuan gobyernohan, angay gud nga igreklamo. Kay waray mga sala an tawo man ira gisusugad. Pag diri kasi kita magreklamo, sugad iton, sa akon, an igagara man ito, kay masiring ito, okay man la ngay-an, o, pinamatay kita kay nakakahadlok man nira aton. Karakon, sir, mas maupay nga aksyonan dayon ini para diri niya liwat manhinabo pa ha iba nga pamilya.
Sa baba ng sahod at taas ng presyo ng mga bilihin, kumusta na nga ba ang mga manggagawang Pilipino? Alamin yan sa video series na mga kwento ng Masang Anak Pawis ng Mayday Multimedia. Tampok dito ang kwento ng laban ng mga manggagawa para sa sapat na sahod, regular na trabaho, at karapatang mag-organisa. Mapapanood yan sa social media pages ng Mayday Multimedia.
Ano to? May bright idea raw ang Kongreso para pigilan ang fake news. Magpasa raw ng batas na magpaparusa sa nagpapakalat nito. Bright idea nga ba ito? Alamin yan sa aming balitang with Feelings.
Present ang ilang vlogger sa hearing ng Kongreso tungkol sa fake news. Ang tanong sa kanila ng Tri-Committee,
Could you cite any good effect of fake news insofar as our society and countries are concerned?
hala, tinatanong pa ba yan? Obvious namang walang magandang epekto ang fake news. Bukod sa nililinlang nito ang publiko, nilalagay rin nito sa panganib ang ilang tao. Halimbawa, ang mga nare-red tag gamit ang fake news. Pero isang batas nga ba ang solusyon sa lumalalang disinformation?
No.
Para sa press freedom advocates, mas lalong mapanganib kung gagawa ng batas ang fake news. Pwede raw itong maabuso para sabihin fake news peddlers ang mga kritiko ng gobyerno at parusahan ng mga ito. Ibig sabihin, pwedeng magamit ang fake news bill para pigilan ang malayang pagpapahayag ng publiko sa kanilang saloobin, opinyon at puna tungkol sa kalagayan nila. Tanong din nila, sino bang magsasabi kung ano ang fake news o hindi? What if mismong Malacanang o government agencies ang nagkakalat ng fake news? Halimbawa na nga lang daw ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na ayon sa Human Rights Group, walang pahinga sa pagpapakalat ng fake news laban sa mga aktibista at progresibong kandidato. Yikes! Imbes na itulak ang fake news bill, mas okay daw kung palakasin ang kakayanan ng publiko para maging mapanuri sa impormasyon at maging kritikal kung alin ang fake news o hindi. O siya, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Dominic Gutoma ng Bulatlat. Abangan ang live coverage ng Altermidya sa anniversary ng EDSA People Power ngayong darating na February 25. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang video na ito. I-follow nyo rin kami sa aming socials at bisitahin ang aming website, altermedia.net. May mga kwento o komento ba kayong nais ibahagi? Mag-message lang kayo sa amin. Hanggang sa muli!